Matapos ang nahulikam na pagkakalat at pambababoy na ito ng ilan nilang guest nitong Lunes, business as usual na ang private resort na ito sa Calamba, Laguna. Malinis na ang tubig ng swimming pool na tinapunan ng mga upuan at bote. Pinalitan na rin ang water dispenser na nasira matapos ding ihagis sa swimming pool. Nilinis din ang ihaw ang inihagis doon. Hindi na nagpaunlak ng panayam sa kamera ang mga may-ari ng resort, pero anila nakipag-areglo na sa kanila ang mga lalaking nanira ng mga gamit. Sa barangay pa lang daw ay may settlement na, kaya wala nang nakarating na reklamo sa Calamba City Police. Kinumpirma rin ng pulisya na natanggal sa trabaho ang ilang sangkot sa insidente. Sa kabila ng ginawa nila, mismong pamunuan na ng resort ang nanawagang tigilan ng pagbash sa mga sangkot bilang pag-iingat. Mas naghigpit na lang sila sa pagtanggap ng mga guests. Para sa GMA Integrated News, Andrew Bernardo ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.